Ayun oh, mga amigo. Ayun oh, ito nga pala tayo sa bangka. Yan. At hindi pa dumating yung pisa. Uh, nilinis-linis ko na para uh, kaunti na lang ang gagawin ko pag dumating yung pisa. Sa Manila pa kasi mga amigo binili. Ayan oh. Nabuwas-buwasan na yung kalawang. Makalawang pa rin. Ah, uh, ito mga amigo. Uh, hindi ko pa naman siya nasasabon. At saka uh, siguro bibili pa ako ng uh, pangkuskus diyan. Steel wool, Scotch Brite. O, kung ano pang pwede. Gawa ng uh, wala tayong ibang panglinis na gagamitin. Mas maganda sana kung mayroon yung i-spray mo lang dyan para matunay yung kalawang. Eh kaso gagastos pa ako doon mga amigo. Kaya siguro mamanu-manuhin ko na lang. Ulok. O, pag general overhaul, pag nag-general overhaul mga amigo, ito kasi pagka nag-general overhaul ako ng makina, yan ay sinasamantala ko na lahat ng kalawang matatanggal. Kasi pag kinalas-kalas mo yan, tinanggal mo yung injection pump, tinanggal mo itong mga linya ng mga lahat ng mga nakakabit dyan, madali mo siyang malinis. O, doon mo lilinisin ang gusto. Tapos aalagaan mo na lang siya ng linis para hindi na sa kumapal uli yung kalawang. Kasi pag kumapal na, hindi mo na mapipigil yun. Eh ito, kagaya nga nito, tinan mo mga amigo, napabayaan nga, gawa ng na-standby. Napabayaan talaga. Hindi ko sinasabing hindi napabayaan. Gawa ng ito. Sa simula nung mabili ko, ngayon lang nangyari ito na ganito karami ang kalawang. Mm, yan. Nakuskus ko na yan mga amigo, pero yan, hindi ko pa lang siya nasasabunan. Mm, yan. <clears throat> Natanggal ko na yung water pump. Natanggal, ito, tanggal na ito mga amigo, binalik ko lang yan. Wala tayo mga tools. Yan o, oh, sininsil ko lang. O, ganun talaga, pagka wala kang uh, kailangan natin, pag kulang sa gamit, abilidad. Pag kulang ka din sa abilidad, kulang ka sa gamit, hindi natin makakalas. Ang water pump mo, nakalas ko na. O, hindi ko na lang na video mga amigo, pero kanina naka-live kasi ako, hindi ko madala-dala yung camera ko. Gawa ng hindi, nakalapag lang doon mga amigo yung camera natin. Ang gawa ng hindi naman mahirap dala-dalahin yung cellphone. Nang uh, may ginagawa, hindi natin magagawa. Nag-iisip, nagsusolo lang ako dito. O, yun. At ito mga amigo, ang plano natin dito ay talagang ibibenta ko ito. O, pag mayroong buyer. Pero i-condition ko yung makina, yun ang uh, sa, kuwan ko diyan, yung, da, da, yung papatakbuhin na laang. Ang kulang na laang mga amigo, di pintura, sila na ang bahalang magpapintura.
Pag ako pang magpipintura nito mga amigo, lugi na ako sa magiging presyo. Yan naman ay ano ay, ah, kumbaga man, mababa naman yung presyo natin eh. Doon sa, kung ikukumpara mo doon sa laki ng ating bangka. Yung makina naman, ikukondisyon ko naman to. Ayan nga mga amigo, ma-share ko lang ha. Siguro nagtataka kayo sa linya, bakit may kaganito, hindi ito nakakabit. Kaya nga kinalawang siya eh. Hindi, hindi ito nakakabit eh, nakalawit lang ito dito, hinayaan ko lang siya. Yan, nakaganyan lang yan dyan. Hindi nakakabit yan. Ito, dito nakakabit yung punta sa tangke. Ayan o. Punta na doon sa tangke, yun yung tangke natin o, yung drum na yan. So yan. Nandyan yung tangke, nandun yung makina sa ilalim. Eh ito, ito yung pinakang diaphragm, bomba niya ng langis. Ito kasi mga amigo, tumagas, sa laot kami. Ito. Pag tumatakbo siya, tumutulo yung krudo, nasira na yung uring. Ngayon, ito, hindi ito sira. Ito, ang, ang papalitan lang dito, ito lang. Para mawala yung tagas. Pag gustong ibalik, madali lang. Ito kasi, ito, ika, ikakabit mo lang ulit doon. Ito, ikakabit mo dito. Dito lang ito nakakabit, oh. Yan. Tapos ito naman, doon nakakabit. Yan, oh, may papunta naman sa tangke. <clears throat> Yan ay kaya ako sinishare kasi sa laot. Halimbawa, mangyari na nasiraan kayo ng uh, doon sa mga manonood natin na may mga ma kahit anong klaseng makina mga amigo, basta ang tangke nyo nasa taas. Mas mataas kaysa doon sa tayo ng makina, kagaya nito, yan o. Mababa yung tayo ng makina, mataas yung tangke. Pwede natin na hindi na padaanin dito sa bomba ng uh, langit ng krudo. Kasi nagpi-pressure yan eh para ano, para pumasok yung krudo. Ka kahit yung tangke mo nasa baba, hihigupin ito, hihigupin ito. Ngayon, pag nasa mataas naman yung tangke mo, pwede mo siyang hindi padaanin dyan. Kagaya nga nito, ang ginawa ko, yan o. Galing sa tangke, ito, papunta dito sa filter, diretso, pasok na sa injection pump. Ayun, tuloy-tuloy na andar niya, gravity lang mga amigo, tawag doon gravity. Oh, share ko lang, baka mangyari sa inyo sa laot. Uh, marami na akong uh, tumawag sa akin ng yan ang mga naging diferensya. Yon, tinatanong ko lang kung ano yung mga naging diferensya. Ang krudo daw hindi natakbo, namamatay yung makina. Tapos ay pag binumbahan daw nila, aandar tapos mamatay uli. Ibig sabihin, yung pump nito hindi nagana. Yung tangke kasi natin mataas. Pag ang tangke ninyo mataas at mababa yung inyong makina, kahit walang ganito, aandar ang makina nyo. Oh. Pag uh, siyempre, hihigupin mo yon.
Tutulo yung krudo, isuksok mo dito, kabit mo dito. Pag isuksok mo, yung krudo papasok na. Kung may hangin, pasingawin mo lang yung hangin. Kung hayaan mo lang lumabas kasi hindi mo naman siya mabubumbat, hindi nga dumaan doon. Pag lumabas na yung hangin, puro diesel na nalabas, higpit mo uli yung pasingawan. Yun, naandar na yan mga amigo. Wala nang bumba-bumba yun. O, ganun lang yan, rekta, nakarekta lang. O, ito lang yung gawa natin. O. Hindi ko na pinadaan dito. Pero pag gusto nin, pag gustong ibalik dito, ito lang ang papalitan kasi hindi ito sira. Oo. Yung iba kasi ito ang nasisira. Pag ito ang nasira, at tigil na, wala na yan. Kahit na mataas pa yung tangke mo, hindi, hindi tutuloy yung krudo. Gawa ng hindi nagpapump yung fuel pump niya. Hmm. O, nashare ko lang kasi pag oras na siraan kayo ng fuel pump sa laot, ganito, ah, kahit anumang klaseng makina nyo, ita, kung mababa yung inyong tangke, ilagay nyo lang sa mataas yung tangke. Tapos yung nakalagay dito sa ilalim, napapunta sa tangke, dito, ito, ito na yon, inilipat ko lang dito sa filter. Pagpasok ng uh, fuel sa filter, didiretso lang yan papunta rito. O, papunta sa injection pump. Andar na siya. Wala nang kuwan, hindi, hindi na, hindi na nagpapump. Sabi nila ay ano daw, nahina daw yung makina kasi wala nang pressure yung diesel. Oo. May pressure pa rin yun. Hindi nga lang kasi lakas ng pressure nito. Gravity nga eh. Nasa taas yung tangke, yung, yung diesel ko saan tatakbo pababa eh. Oh, kaya lang, sabi nila, hihina dahil mahina yung pressure. Oh, mahina kasi ito, malakas talaga ito. Pag nagkaroon nga ito ng butas eh. Ang lakas ng uh, sirit ng diesel eh. Oh. Pero kung mahina, pag marunong ka sa makina at nakakaintindi ka, mararamdaman mong mahina. Oo, yung nakarekta at saka yung dumaan dito sa fuel pump. Eh, ganun pa rin naman yung andar mga amigo. Wala namang pagbabago kasi uh, wala, na, wala naman siyang hangin eh. Puro diesel naman yung nandito eh, na pumapasok. Ang nagdadala naman ng pressure nun para magtulak dito sa injector plunger eh. Ang importante, yung plunger laging kompleto ang supply ng diesel. Oh. Kasi kung mahina, di dapat naramdaman kong humina. Eh, hindi naman eh. Pag hinata mo, ganun pa rin yung, yung R P M niya. Parehas lang din nung dumaan dito sa fuel pump. Yun. Ito mga amigo na, ito nga pala yung mga papalitan, no. Papalitan natin ng water pump. Yung water pump nito, matagal na sira yan mga amigo. Nakarekta lang to sa dagat. Oh, kaya lang, siyempre, ibibenta ko ito. Dapat may water pump. Hindi tayo magbibenta ng uh, wala yon, gawa ng baka hindi nila alam kung paano gamitin, mag-overheat. Okay. Ayaw naman natin na magbibenta tayo na may mamumroblema yung bibili. Ito kala, nakalas ko na rin ito mga amigo. Yan, napipihit na. Nahugot ko na, binalik ko lang at baka ma, may umakyat ng mga bata paglaruan, hindi kaya baka <laughs> maipakilo pa. Uh.
Yun, papalitan din to mga amigo ng bago. Gawa ng yan ay dati na itong luma. Kahit nung ikabit ko pa lang ito dito, ganito na yan mga amigo, may kalawang na. Nakakabitan ko siya ng belt pero mabilis nang matangos gawa ng kalawang. Pinaglumaan lang din yan na ikinabit ko dito. Gawa ng yung original na nakakabit dyan. Wala sanang kalawang, pinawildingan ko ng hikitan sa shop. Ang pagkakawilding nitong, nitong puli, ng puli, tabingi. Mahigit media, yung diferensya, nakatabingi. Pag pinaandar mo yung makina, yung makina nagkakakalog, gawa ng ito, nag-vibrate, nagaganon. O kaya yung makina natin, nag, ano siya, nag, vibrate. Pag hinirit mo, nalakas din yung uga. Sabi ko, hindi pwede yan. Kaya, ito, pinahingi lang sa atin ng ating kaibigan. Dalhin ko na lang daw. At pinagpaltan din naman, pinaglumaan. Sabi ko, tinang, tiningnan ko lang dito yung dumadaan sa oil seal. Maganda pa naman. Ito nga lang ang pangit at uh, mag, nagkakainan ng belt tong mismong puli. Sabi ko, okay lang yan. Gawa ng nakarekta na nga ito, wala nang, hindi na ako dumaan ng water pump. Wala din naman tayo alternator mga amigo dahil ang ating gamit dito panel. May panel ako dyan mga amigo, tatlo yan. Panel. Yung isang battery natin na nagpapa-start nito, ang trabaho lang nun, mag-start lang. Araw-araw yung kumakarga, kaya hindi siya malulubatan. Kasi yung dalawang panel mga amigo, ang sinusuplayan niya, yun naman pang ilaw lahat. Kaya kahit malubat yung pang ilaw natin, yung ano, wala pa rin bawas kasi hindi naman yun nagagamit. Talaga magagamit lang yun pag nag-start lang. Kung hindi rin naman siya ma-overcharge, gawa ng mayroon ng mga ano eh, kahit na sabihin pang uh, ano, gawa ng may controller naman siya mga amigo, ayan oh, may controller yan. Ayan, kaya hindi ma-overcharge yan. Oh, mayroon din tayong inverter doon. Ayan oh. May inverter yan para pag uh, tinan mo, nakakapaglimas ako mga amigo dito ng kuwan. Nakakapaglimas ako kahit hindi na andar yung generator. Pero yung ating oil pa, uh, water pump nito, eh ano yan? Kukunti nga lang yung tubig. Kukunti lang yung tubig eh. <laughs> Ubos na kagad. Yung mga ano pa lang yan eh, ta tatlong oras pa lang nagkalilimas. Ah, ano lang yan? Mga dalawang, wala pa yata, baka ma mga wala pang dalawang galon yung tubig. Dahil kalilimas naman. Ito mga amigo, ano ito, isang linggo. Bago ka maglimas, yung gas ko tamang napupuno pa lang. Wala itong tilas. Itong bangka natin. O yun. Ito mga amigo, yung mga papalitan natin. Ito, pulley, water pump, starter. Yan. Tapos yung oil seal nito. Ayan. Sabi nung ating isang uh, nag-comment sa atin, viewers natin, na uh, Eh, bulok na daw binibenta natin dahil daw yung panlamang. Mga magulang. Oo. Eh, yung daw magugulang ay nakakarma. <laughs> Sabi ko, siguro nga kung ang totoo nang gugulang tayo. Ay kung tutuusin mga amigo, yung oil seal nito, ari ko nang hindi palitan eh. Gawa ng dati ng may tagas ng oil seal nito pero hindi mo siya mahalata kaagad na may tagas. Tamang namamasa, masa lang siya dito. Mm, tapos yung gear oil niya nagbabawas. O, pero kahit gamitin niya ng mga ilang linggo yon, maitakbo na niya ng malayo, hindi pa niya alam na yung palang oil seal nito may tagas. Kasi tama lang namamasa-masa, hindi naman nagtutulo. Pero yung gear oil, pag hindi niya chine-check up, baka maubusan siya ng gear oil. Pero mabagal naman, mabagal yung tagas niya, hindi naman malakas. Kaya lang, ibig sabihin, may sira na din kasi natagas na nga. At ang isang nagiging diferensya mga amigo, nalagkit ito. Yan, nalagkit. O, yan. O yan, nalagkit yan. Nagkakaroon, kasi yung gear oil dyan, pag tumagas, pag tumagas yung gear oil, tatakbo yan dito sa, batatak yan doon sa pressure plate. Tapos, ah, madadala, papasok siya dyan. Palibasa, hindi naman sobrang dami. Dahil pa tulo-tulo nga lang siya. Eh, tamang namamasa-masa lang. Pag bitaw mo na yon, maaaring haharos siya ng konti, di, kakapit na uli. Mawawala na kagad yung dulas, tapos matutuyo na yung gear oil dito sa lining. Matutuyo na. Pag natuyo na yun doon mga amigo, ang mangyayari nun, lalagkit yan. Yung um, clutch disc natin laging digkit. Kahit tapakan mo yung clutch, umiikot pa rin. Sumasama pa rin pag-ikot kasi nakadikit na siya sa... Kung hindi man siya dito didikit sa flywheel, doon sa pressure plate siya nakadikit. O, yun mga amigo. Kaya pagka ikinambyo mo, hirap ikambyo. O, pero bibilang mga ilang siguro, pag binuo ko ito, magagamit niya yan ng mga isang linggo. Hindi pa yan didikit kasi hindi pa naman masyadong marami yung natuto yung gear oil dito eh, na siya magpapalagkit yan. Kaya lang, siyempre, alam na natin mayroong ganun, bakit pa, bakit pa natin hindi ayusin? Oh. Hindi ko mo ba na binta na natin, makakalusot na, bahala na kayo dyan. Pag dumikit yan, di alam na, kayo na ang bahalang magpaayos yan. Hindi, kinalas na rin lang natin, ayusin na natin. Ayaw natin, ano, ibinta ng hindi nakakondisyon. Ari na, pag sa iba yun mga amigo, hindi na gagawin, hindi na papalitan kasi ari nga, ari na hindi palitan eh. Ako nga, kung ako, ako lang eh, kung pinagkataon hindi ko lang din inangat, hindi ako at hindi ko ibibinta rin, hindi ko papalitan yan eh. Ari ko lang hindi palitan, nakakambyo ko naman, may, may teknik naman ako para makambyo ko siya, napapaangat, napapatanggal ko yung digkit niyan. Nang ano, nang hindi ko siya kakalasin. Pag dumikit na siya, binubomba-bomba ko lang yan mga amigo eh.
Kinakambyo ko muna yan bago ko pandarin, tapos binubu- kinaklats ko, nat- natatanggal naman. Tapos pag kumulang na, mga tuwing isang uh, isang buwan, nagtutuyong ako ng gear oil para makumpleto uli. Oh, kasi nababawasan na siya. Pero mabagal, mahina lang yung tagas. Kaso nga lang, yun nga nangyayari, nalagkit yung ano, nagkakaroon siya ng malagkit dito, nadigkit. Kaya yung kankapit na. Hmm, yun. Dapat, pag ang pangako natin sa bibili ay kondisyon, ay kondisyon talaga. Kaya kukondisyonin natin bago natin ibigay. Lahat ng palitin, papalitin, papalitan. Kagaya na lang nung ano, mga amigo, nagpabili na rin ako. Ito. Kaya ko pa naman paganahin to mga amigo eh. Hmm. Kaya ko paganahin to. Ilalaga ko lang to mga amigo eh. Pag gagana nito, ya, ito to, itong ito. Release bearing. Hmm. Bababad ko lang to. Tapos paikutin ko. Kaso lang, dahil nagkakalawang siya sa loob, gagana siya, mga ilang gamitan mo lang yan, bibigay na. O eh, ibibinta naman eh, di ba? Okay na. Kahit eh, abutin ng isang buwan yan, dalawang buwan, hindi pa yan sira. At least nasira sa kanila, matagal na nilang ginagamit. O paano pa nila kuhabulin, eh, nagamit naman na nila, sila na ang nakasira. O, pero alam na natin na madali nang masira, kaya papalitan na natin. Para pagka bininta natin yung gagamit, hindi na, uh, ano naman, pakinabangan muna nila bago masira. Ganun lang yun. Ayaw natin, saka kahit nasabihin pa natin ito, ibibinta na natin, eh, gusto natin ay mamahalin din ito nung ano, mamahalin ito nung makakabili sa atin. Uh, kaya kukondisyon natin. Uh, siyempre, pinakinabangan natin ito mga amigo eh. Kahit nasabihin pang ito mapupunta sa iba, kung sakali mang mabibili, ay dapat ayusin natin bago natin ibenta. Para pinakinabangan naman natin ito mga amigo. At uh, ito ay malaki na itulong sa akin, itong bangkang ito. Uh, dumating lang doon sa punto mga amigo na uh, hindi ko na kaya siyang i-maintenance, i-maintenance. Kaya ibibenta ko na doon ako sa kaya ko. Magpapanimula ako doon sa kaya ko lang. Ayan mga amigo. At nalubat kanina yung load ko ay. Ay, dinagdag ko lang yung ito, itong ating content. Yun. Siguro mga amigo, abangan nyo lang. Aakyat lang uli ako dito sa kuan. Uh, baka pag hindi bukas, baka dadating na yung gamit natin na binili, yung materialis, ay yung ano, yung mga pyesa. Ay Ay, sasalpak na lang naman, gawa na nakalas ko na ito. Yun na lang ang hindi ko pa nakakalas, oh, gawa na kailangan ko ng, ng sakit na flower. Yun mga amigo, abangan nyo lang yung ating susunod na video. Itong ating bangka ay ating uh, ikukondisyon at para pag may buyer na nag-kuan, uh, pwede natin isi-trial. Yun, oh. Sige mga amigo, abang-abang lang sa susunod.